Ito, yung Reyna.
Yung float. Yung float nga.
Itong float na ito, ano eh, paborito to ng mga plantito at plantita.
Ay, ang ganda, oh, naka-landscape pa, no?
Diba? Napakaganda.
Para sa Halamaran Festival Float! Mayong hapon kaninyo! Mayong hapon! Welcome sa ating Aliwan Fiesta twenty twenty-four! Mga taga Cotabato City! Mayong hapon kaninyong tanan!
Antipolo Maytime Festival! Antipolo Maytime Festival is a kaleidoscope of colors and symbolism that depicts the history, culture, and beliefs of Antipoleños during the pilgrimage season. And then si Priyanka Elena Goswami representing the Ayak Festival of La Union Province.
Wow! Ang ganda niya, ang ganda ng float.
Ito Festival. Ito yung pinakamalaking event na inaabangan ng mga Manileño.
Uy! Ang Lakbayaw Festival. Ayan, maayong hapon sa atong mga igsuon nga taga Maguindanao. Mga kaigsuonan natong Muslim, maayong hapon, sir. Assalamualaikum. Maraming salamat po sa pagpunta nyo sa ating uh, Aliwan Fiesta twenty twenty-four.
Blooming of flowers.
Kaya naman nagagandahan ang mga bulaklak sa mismo sa Baguio.
Ang gaganda at ang popogi nila, Col, no?
Magandang hapon sa inyong lahat. Sa ating mga swing dancers, I'm pretty sure D J Robin Shena, excited na rin silang lahat na mag-perform later on in front of the audiences, in front of our judges.
Alam mo ba, Angkol, na ang sinisimbolo pala nito, eh yung uh, niyayabang ng mga taga-Zambales na mga mangga.
Mm-hmm. Wow!
Yan.
Sana makatikim tayo sa mangga ni Angkol. Hi, Col! Magandang hapon!
Magandang hapon po.
Col! Akol! Patikim ng mangga, Col!
Galing ako sa Iloilo nung nakaraan, Col.
About, eh, anong, uh, anong mahambal mo man?
Isa lang masasabi ko. Eh, namit gid ang mga Ilonggo.
Uy! Daw, daw gintilawan ang Ilonggo.
<laughs> Kuya, tawa na, oh.
Daw, wag, gakat.
<laughs> Tama?
Namit daw.
Namit daw.
Teka, kakadlaw mo na, ah. May nga hapon sa inyo na itong mga Ilonggo. Kag ay mga Ilongga, kagapagapag, eh.
Mga gwapa, gid.
Ay, usus. Uy, binigyan ako ng heart. Naku.
Kasi City of Love ang Iloilo.
Of course. Halong kamo and good luck sa performance later.
La Torre.
Ikaw muna, ikaw muna.
Nandyan din si Amira Sulaiman Said Al-Mamari representing the Tagultol Fishing Festival from Atimonan, Quezon. Eh, meron din mapapanalunan na malaki ang Reyna ng Aliwan. Magkano nga yun, Angkol?
Ang makokoronahan tonight will receive one hundred fifty thousand pesos.
Wow!
Ang ganda. Ang ganda ng float.
Yung float ba talaga, Kol?
Siyempre, kasama na yung mga reyna natin. <laughs> Ay, naku, sus, Diyos ko.
The Butong Festival!
Butong Festival! Ayun na. Ayun na yung sinignan ni D J Robin. <laughs>
Grabe ka, Kol, ha? Sa Daraga, Arangkada Banwa, let's give a big hand for the Cagsawa Festival!
Cagsawa Festival! Ay, enjoy na enjoy yung mga bantay sa Aliwan Fiesta. Siyempre, lahat tayo nag-enjoy. Lahat ng mga spectators natin, lahat ng mga ka-basic natin nandito, kabisyo na nandito. Salamat. Maraming salamat po.
Yung nasa harapan natin ngayon, Angkol, mga ano yan, mga uragon, mga magayon, di ba?
Oh, mula sa Bicol, mga magayon.
We love you too! Ayan!
Ito ang mga kababayan ng ating kapwang D J sa Love Radio na si Conyo Bicolano. Alright. Represented by Sinag Mananayaw ng Taytay Dance Troupe. Give it up for Hamaka Festival! Akala mo, D J Robin Siena, oh, parang mga ano lang, no?
Ano yun, Angkol Dagol?
Mga galing sa outer space. Akala ko mga alien. <laughs> Pero dito lang pala yan galing sa atin.
Oo, magaganda at makukulay talaga ang mga taga Taytay Rizal.
Oo.
Pumupunta ako dyan, doon ako bumibili ng damit.
Aba, baka may ex ka na naman doon.
Oo, may ex din
Oh!
Kaya marami akong damit galing sa kanya.
Ah, kaya pala.
Oo. The ginakit is a traditional ceremonial vessel used to announce an event with the use of the agong. Yan po ang napapakinggan natin ngayon.
Ayan, mga taga Cotabato, maayong hapon. Assalamualaikum. Mga Muslim brothers and sisters natin, thank you. Dali lang. Uy, agwa, agwa pa, lagi oy. Perti gyud. Anyag gyud kay, perti ka anyag. Mga Cebuana gwapa. Mga Cebuano gwapo.
Guwapa.
Oh.
Guwapo. At dako.
Oo. Dako, Bisayang dako, bisdak.
Dako. Bisayang dako.
Ayan.
Ayan. Ang gaganda ng mga ngiti. Tropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko.
Once again, Fiesta Republica from Malolos, Bulacan. Come on!
Mahiwagang salamin, aminin. Pasasalamat na walang ulan ngayon. Di ba? Kaya thank you Lord talaga na hindi umuulan.
Totoo yan, D J Robin Siena, kasama po ang iyong ANGKOL DAGOL mula sa ninety point seven Love Radio. So mga taga-U P, magina, maayong hapon ninyong tanan. Maayong hapon, Bisaya ba mo dira? Bisaya? Basta Bisaya, lami! Yes!